Kumusta? Naisip mo na ba paano kung yung pinakamalaking balakid pala sa pagsulong ng ministry mo o kahit anong mahalagang gawain, eh hindi pera o tao, kundi ano, kakulangan sa panalangin.
Ano yun? Malalim yan ha. Magandang simula yan para sa pag-uusap natin ngayon. Kasi titingnan natin yung mga ideya galing sa isang material na nagpapakita sa panalangin.
Okay?
Hindi lang bilang personal na gawain, kundi parang ito yung mismong sentro, yung panggatong ng isang matibay, epektibong partnership.
Mukhang napaka-importante niya, no? Lalo na't yun nga ang gusto nating himayin dito. Yung paano ba mababago ng ganitong tingin sa dasal, yung pagtingin mo sa suporta.
Oo.
Hindi lang yung bigay tanggap lang, di ba? Kundi parang mas malalim, mas espiritual na pagkakaisa. Sige, simulan na nating himayin to. Kasi madalas, di ba, naririnig natin o naranasan na rin siguro. Mga partnership, ang ganda-ganda ng simula, puno ng energy.
Oo, yung excitement sa umpisa.
Oo. Tapos pagtagal, parang nagiging parang nauubusan ng gas. O nagiging parang business transaction na lang.
Transactional, oo.
Iniisip ko tuloy, posible kayang ang dahilan nito ay yung masyado tayong nakafocus sa, alam mo na, plano, strategy?
Sa mga meeting, sa mga papel.
Oo, pero yung pundasyon, yung panalangin, parang nakakalimutan. O kaya, nagpapadala tayo ng tulong, pero di muna tayo lumapit para humingi ng, direksyon.
Alam mo, dyan mismo pumapasok yung isang malakas na ideya dito sa material. Ang sinasabi, dapat daw ituring ang panalangin bilang ang sentro ng lakas.
Power core.
Oo, parang power core ng partnership, hindi lang siya pampagana sa umpisa o pampalasa lang.
Ah, okay. Hindi lang warm up.
Hindi lang pang warm-up, ito mismo yung laban, kumbaga. Ito yung strategy. Makikita natin sa Biblia eh. Si Jesus, di ba nanalangin muna siya buong gabi bago pumili ng 12.
Oo nga, no? Sa Lucas 6 yun.
Tapos yung unang iglesia sa Gawa 13, nag-aayuno pa sila, nanalangin bago nila isugo sina Barnabas at Saulo. So hindi siya basta, sige magpray tayo sandali. Hindi.
Talagang deliberate.
Pinakauna.
Pinakauna at pinakamahalaga para sa kanila.
Tapos nabanggit din sa mga binasa natin yung pagbabago raw sa pananaw, mula sa pagtawag sa mga tumutulong bilang supporters lang.
Oo, yun.
Gawin daw silang tunay na partners, kasama talaga sa misyon. Parang simpleng salita lang pero ano ba talaga yung mas malalim na epekto nun pag ginawa mo? Sobrang laki ng implication niyan. Kasi pag partner ang tingin mo sa kanila, hindi lang tagabigay, nabubuo yung tinatawag dito na tatlong hiblang panali.
Ah, yung threefold cord.
Oo, parang hango sa Ecclesiastes yun. Yung vision, Plus sakripisyo, plus pagtitiyaga.
Vision, sacrifice, perseverance. Okay.
At ang panalangin daw, yun yung parang pandikit. Yun yung nagpapatibay at nagbubuklod sa tatlong yan. Para hindi basta-basta maputil yung partnership.
Hindi lang basta tali, kundi pinatibay na tali.
Pinatibay. At eto pa, hindi lang ito tungkol sa kanya-kanyang dasal ha. Ang binibigyang diin talaga yung corporate dependence.
Corporate dependence, paano yun?
Yung sama-samang pag-amin at pagsandig sa Diyos bilang isang grupo. Hindi lang yung, ako ipagdarasal ko tong partnership. Hindi, dapat tayo.
Ah, okay. Buong team.
Buong team ang nagsasasabing, Lord, kailangan namin ang gabay mo dito. Kaya yung pangunguna sa sama-samang pananalangin, nagiging critical na role ng leadership.
Kung ganun pala siya ka-foundational, ka-basic, kumbaga, paano ito maisasagawa sa, alam mo na, practical na paraan, lalo na sa mga bising grupo?
Oo, totoo yan.
May mga binigay bang halimbawa tulad ng pagkakaroon ng regular na schedule, yung tinawag na prayer rhythms, o yung pag-identify ng specific na lugar o grupo, yung prayer mapping?
Oo, eksakto. Yun yung mga konkretong hakbang na suggestion para maisabuhay ito. Yung pagkakaroon ng prayer rhythms, regular yan, lingguhan man o buwanan, tsaka yung prayer mapping.
Para may focus.
Para may focus. Pinapakita nito na hindi lang to usapan, kundi sineryoso talaga. Ang argument kasi kapag ang partnership daw ay nakaugat na malalim sa panalangin at talagang umaasa sa espiritu, nagbubunga raw ito ng una, di pangkaraniwang pagkakaisa, supernatural unity.
Anong nangyayari?
Pangalawa, kakaibang tatag sa mga pagsubok, yung resilience. At pangatlo, malinaw na pag-unawa o direksyon, discernment. Mga bagay na hindi mo basta makukuha sa galing lang ng tao.
Wow!
May isang kwento nga doon sa material eh. Isang grupo ng mga leader sa isang, alam mo na, magulong syudad, nag-commit sila na ilang oras kada linggo ang gagawin lang nila, mananalangin ng sama-sama para sa syudad nila.
Hindi meeting? Panalangin lang?
Panalangin lang talaga. Ang resultado, nakapag-organisa sila ng isang malaki at successful na worship event at nagdulot yon ng pagkakaisa sa community na dati watak-watak.
Grabe.
Isang tagumpay na sabi nila mismo, isinilang hindi sa boardroom, kundi doon mismo sa prayer circle nila.
Saan? Wow! Nakakamangha yun ah. Yung ganong resulta na direktang naikakabit sa panalangin. So parang nagiging malinaw talaga na yung pagpapahalaga sa dasal, hindi lang siya parang extra na spiritual activity.
Hindi lang add-on.
Ito pala yung lumilikha ng samahang, talagang buhay, nakaayon sa Diyos.
At may kakaibang bisa o basbas, yung bang sinasabi sa material na alive, aligned, and anointed.
Yun mismo. Alive, aligned, anointed. Hindi lang basta mas organisado, pero mas may buhay, mas may direksyon galing sa taas.
Gets ko?
Tama ka dyan. At yan na siguro yung pinaka-summary ng pinag-usapan natin, based sa mga source mo, na ang tunay at matatag na partnership eh higit pa sa mga transaction lang.
Higit sa pera, oras, resources.
Oo, ito yung pagiging kabahagi sa mas malaking gawain ng Diyos. At sa gawain yon, ang panalangin talaga ang nagsisilbing tulay. Siya yung pandikit na nagpapatibay sa lahat.
Parang yun yung common ground.
Yun yung common ground at yung source ng lakas. Ito yung pag-shift mula sa pagtingin sa mga kasama bilang, alam mo na, listahan lang ng donors, tungo sa pagbuo ng isang tunay na komunidad, isang community na ang nagbubuklod pananampalataya at sama-samang pagsandig sa kanya.
Listahan lang.
Yung tinatawag na faith-fueled fellowships.
Napakaganda niyan, faith-fueled fellowships. Okay. Para bilang panghuli siguro, para sa iyo na nakikinig sa atin ngayon. Marahil ito yung tanong na maiiwan sa atin, ano? Sa mga partnerships na kasali ka ngayon, trabaho man yan, ministry o kahit sa personal mong buhay,
Oh.
nasa sentro ba talaga ang panalangin? O nandoon lang siya sa gilid? Parang dekorasyon lang.
Ouch. Tagos yan ah.
Oo nga eh. Tapos, kung hindi pa, ano kaya yung isang maliit lang muna? Isang maliit pero makabuluhang hakbang na pwede mong simulan ngayon din para unti-unting mailagay ang panalangin sa puso mismo ng inyong pagtutulungan.